Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po sa kanyang trade, si Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang bagong Big 4 ng Los Angeles Lakers at ang preview ng kanilang laro laban sa Denver Nuggets. Matapos nga po mga katrops ang ilang araw mula na magkaroon si Klay Thompson ng napakalaming laro sa Golden State Warriors at mabangko siya ni Coach Steve Kerr ay agad na nga po siyang bumawi sa kanilang team matapos siyang magtala dito ng 18 points sa kanyang 6 out of 12 shooting kontra sa Philadelphia 76ers. Pero kahit man nga po nagkaroon na siya ng magandang performance ay parati pa rin nga po siyang pinuputak din ng trade rumors since ilang oras na lang naman nga po bago sumapit ang trade deadline, kaya kailangan na nga po talaga ng Golden State Warriors na magmadali sa paggawa ng trade ngayong season. Ngunit base rin naman nga po sa naging pahayag ni Klay Thompson sa kanyang post-game interview, ay sinabi nga po nito na wala rin naman nga po siyang interes sa mga nagsilabas ng trade rumors patungkol sa kanya. Gayong para nga po sa kanya ay gusto nga po niyang maglaro sa Warriors ng pangmatagalan. Malaki pa rin naman nga po ang kanyang tiwala sa kanilang team lalo pat andito pa rin nga po silang tatlo ni Stephen Curry at Draymond Green. Kaya hindi pa rin nga po siya nawawala ng pag-asa na makakaangat pa sila sa standing sa mga susunod na linggo sa NBA ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Big 4 ng Los Angeles Lakers at ang preview ng kanilang laro laban sa Denver Nuggets. Kasabay nga po mga katrops ng mga ginagawang trade talk ng Lakers ngayong araw, ay naghahanda rin naman nga po ang kanilang team lalo na ang kanilang mga players para sa kanilang darating na game bukas ng alas 11 ng umaga laban sa ating defending champions na Denver Nuggets na gaganapin sa loob ng kanilang home court na Crypto.com Arena. Kaya dyan pala nga po ay meron na nga po agad advantage ng Lakers sa kanilang magiging bakbakan. Isa pa, malaki rin naman nga po ang kanilang hawak na momentum ngayon na magagamit nga po nila dito para makuha agad nila ang tempo ng kanilang laro. Ngunit wag naman nga na pong dapat maliitin ng Lakers ang Nuggets, lalo pat ito pa rin naman nga po ang ating defending champions at hindi pa rin nga po sila dito manalo-nalo simula pa noong West Finals. Isa pa, nakalista rin naman nga po bilang questionable ang kanilang mga players na sina Anthony Davis, LeBron James at D'Angelo Russell. Habang out naman nga po dito sina Cam Reddish, Jared Vanderbilt at Gabe Vincent. At kung sakasakali man nga na po na matalo ulit dito ang Lakers, ay nangangahulugan lamang nga po niya na kailangan na nga po talaga nilang gumawa ng bagong Big Four sa pagkuha nila sa naibalita ngayong araw na target na lang si Donovan Mitchell na maaari nga po nilang itandem kina LeBron James, Anthony Davis at Austin Reaves, gayong iyan lang naman nga po nag-iisang paraan upang matalo nila ang Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.